Hello guys, good morning everyone. For today's vlog, magsugod na ko og kitaw-kitaw sa balay, guys. Kay naa man tay mga hugason, wala man ko kahugas ganina kay ako ang gi kuan sa nako kong kamot kay bag-o ko nagsumba man ko gikan, guys. Unya kanang magsumba ko, guys, pag mahuman ko sumba, dili na ko bas-on akong kamot dayon kay magngulngol. So karon kay nakapahuway naman atong kamot og mga isa ka oras kapin, pwede na siguro nato ni ilihok-lihok ug pwede na to bas-on og tubig. So karon sugdan na nato ang atong paglihok diri sa atong panimalay. Diyan, ganyan. Akong mga hugason, guys, ni ara akong mga hugason, guys, naghulat na nako. Ato na nang mahugasan kay nakapahuway na ang kamot sa inyong manang. Ah. Nara Tiger, oh, para iusa na to ang plato. Ako na nangingipuson ang pagkaon sa mga iring, guys. Gi usan nako ang plato sa ilang pagkaon kay para mahugasan ako ni. Magkuha ta og trapo sa lamisa. Kani atong itrapo kay para limpyo kay ang lamisa. Ako sa di ay takluban ang ilang sudan. Ilang sudan, guys, atong takluban. Ganyan talaga ang buhay. Mana ka, Tiger, og it? Iana na to kay para klaro. Ayaw katumba cellphone. Unsa may kong cellphone? Matumba man pod. Ay! Awa sa Tiger kay itong ano atong lamisa kay para limpyo itong lamisa. Akani mo ang lamisa, guys. Sige gyud ako ni ginatrapuhan kay ngano. Mutungtong mo among iring diri, guys. Mo pasunsyo man aning lamisa mo nang taga minuto lim kanang ku ano nara pa oh, nara oh, tungtong oh, Tiger. Mo nang limpyuhan gyud nako ni diri, trapuhan taga minuto kay tungtong man ni siya naog sa kay mang limpyo trapuhan sa ni mami ang kuan agay agay. Nara oh, si Tiger oh. Yara sa ta ha. Same as usual, guys, inusara sa balay kay si Banana travel today. Kung dili sila makauli ugma, sa Friday na siguro, guys, kay busy kaayo sila karon. Busy kay sila, guys, kay kuan man gud na iyahang boss, guys, auditor. Mo nang busy gina sila kanunay.
Auditor iyang boss. Si Banana, guys, sige siya ingon, kaundangon nang kay ko palangga. Ingko ayo sa lagi undang kay sayang inyong travel. Ina nako siya. Kay kato iyang amiga amigo, guys, amo ang gikuanan para mo ay mopuli sa iyaha. Amo ay gignan na namo daan kay muhawa lagi unta siya karon nga bulan. Kay mo gusto siya mo pahuway na daw siya og trabaho kay kapoy na daw siya og trabaho. Ingko sayang po sa inyong travel oy. Imong undangan nga kada semana mag-travel. Anak ko, guys, nga may na lang na mapuno sa iyang kita. Ang kuan. May na lang, guys, ba mapuno sa iyang kita, guys, ang kanang travel. Di. Nya mo ra man na siya istorya nako, guys, mo tong wala ra pud siya, di, trabaho ra pud siya, continue sa trabaho. Nana. Labay na ni iyang upos oh. Diyos ko Lord. Diri na po ta. Karon nga kuan, guys, wala ko sa mode manglimpyog balay, guys. Unya ra ko manglimpyo, guys, kay among balay limpyo pa man eh. Sige man ni kuan, pero karon nga adlaw pahuway sa ko, di sa ko manglimpyo kay para kuan naman pud ko pila ka adlaw naman pud ko ka general cleaning, guys, murag mag 5 ka adlaw na ron para iglimpyo na ko, usa na lang i-general cleaning na pud nako tibuok. Ana. Pwede magbalik-balik akong trabaho. Para usa ra tanan trabaho. Karon ano na ko ni mga plato nila. Apay mga rice gamay. Ilang ang sudan sa akong mga anakins karon, guys, kay hotdog og inununan ang ilang sudan karon. Gigagmay-gagmay nako ang inununan ga ay inununan ang hotdog, guys, kay para mahurot nila ang rice.
Ang kang dagol hurot iyahang rice. Kang Inday gamay na inabilin, gamay na lang kaayo. Kay Inday gamay, kay Inday Beauty. Naay nabilin gamay nga rice kay Inday Beauty. Dayon ang kang Dudong gamay, gamay na lang pud kaayo. Ang nabilin at least nakakaon gyud sila daghan-daghan. Kagabi gamay ra akong gihatag rice guys kay anang pamahaw nila galagot ko kay daghan kay nabilin nga rice guys, mura jud galabay og mga rice ni mga pruwibis na ko nga partira bang ang bugas, Ginoo ko unsay bugas nila, mao po'y bugas nila. Mao to nga sayang ba. Maong gamay ra akong gihatag sila kagabi ipagkaon. Diri sana. Kaya ako nang ano ron. Manghugas na ko guys, oy kay balag. Kuan akong kamot, nakapahuway naman ni akong kamot guys. Ana. Lipad, lipad, ano ang gusto mo? Si Elias guys. Katong diri silang Elias oh, guys, wala mi nangadto guys kay ngano daghang tawo kapuyan ni ay daghang tawo eh. Huot kaayo. Maghuot. Ako ang ngipon guys. Ako na po ning ipapastag balik guys kay bag-o ni na pasta na buak na pod guys kay kani laging mukaon tagahi oy sayang kaayo. Nya daghan ra ba kay tawo lang ka doktora, kinahanglan pa ta magpa schedule og balik. Akong giingnan si doktora nga, "Dok, nakuha na pud ang akong pasta." Abi na ko guys og walay bayad. Magbayad ay gihapon kay ako may nakabuak sa pasta. Muna ibalik na po nako ni sunod semana. Ah, karong busy pa man gud mi guys. Eh sige pa og kanang kuan. Mo nang pag mahuman na lang tanan-tanan wala na kanay trabahoon bitaw. Unang kagabi kagahapon oh pi unsa orasan ako naka-vlog kay busy kay gahapon. Nya kanira bang maka-vlog ta og kuan na kanang hapon na maka-upload ta og hapon na kayo magabinan, makulangan din mong subscriber. Makuhaan din ang subscribers guys. Muna kinahanglan kung pwede mag-upload og sayo. Kay akong mga subscribers guys makuhaan. Kuanan dayon nila. Mawala dayon mo nang abtik tag-upload ani guys.
Kagabi guys, mga alauna nakapin ko na human og kanang ay nag-upload ko, guys. Ang uban wa pa gyud na upload. Karon pa nako na ang uban og upload, guys. Kay nabisi man mi kagahapon gud. Mautong. While naa mi giasikaso sa kong bana, ako pod nag-upload pud ko. Oto nga. Dugay lagi na upload kay gidungan ako tanan kay para makuan gyud siya tanan. Nya at least naka-upload. Ana. Nya at least wala gyud absent ba sa isa ka adlaw na lagi na upload. Akong YouTube, guys, pag maka mali masani <clears throat> malit kog upload or di ko ka-upload og mga one day lang. Sus, mawad-an dayon ang ako ang subscriber, guys. Mamainusan ang ako ang subscriber. Mao na paningkamot ko nga maka-upload ko og sayo na kay imbis ang ako ang subscriber nahimo na imbis 800 ay oh 832 na 831 na pod. Imbis ning up na unta to, guys, kay atong mga pila atong last month man siguro to. Wala ko naka-upload og mga duha ka adlaw, maabsinant na ko usahay, guys ba, usahay sa kaadlaw dili ko maka-upload kay kaning usay bitaw nga murag laay kaya tong lawas ana kapo kap nang kapuyan ta usahay dili ko maka-upload, guys. Imbis nga taas na kay kong mga subscriber, guys, nagamay man oy, nahimo man hinuong imbis 800 kuan na to 800 basta pa up na 890 ka pa na to, boy saba 890 na to kape ay 893, guys. Sus, wala ko naka-upload og duha ka adlaw, guys, nagamay ang akong subscriber ni mukuan sila oy. Unang kinahanglan mag-upload jud taga adlaw. Ang karon sayo ko mag-upload karon kay para kuan sayo ma-post ang ako ang vlog. Gawas dito dong kay nag-vlog ko dong, saba kay ka. Dali, tata tata tata. Dali. Di ko mo gawas agoy madukot ka man karon. Nag-vlog ta diri gasige kag banha diha. <clears throat> Na guys nga. Upload lang jud ta kanunay, guys, bahalag kapoy atong lawas, maning kamot jud tang maka-upload ta kay para di makuan atong mga dili mamainusan atong mga subscribers kay namo gud tayo ubang subscriber nga tan-aw nila wa taga upload. Agoy mo bawion nila ilang gi-subscribe sa toa, mo unsubscribe sila.
Mao na nga maningkamot kita maka-upload ta every day, upload jud ta sa isa ka adlaw, maka-upload tag ikaduha, ikatulo, bisag tulo ka kuan or pwede ra isa basta taas kayo kung pwede gud ikaduhaon, katuloon ug upload. Pagkahuman og upload sa YouTube, didto na pud ta sa Facebook ana. Kaning vlog, guys, trabaho po ni siya, guys, dili ni siya kanang tinapol, trabaho pa ni, kapoy kani mag-vlog, guys, kay ngano mangita kag magunahuna kag unsa imong i-content karong adlaw. Then pagkahuman <clears throat> magkuan ka, agoy, maibot. Oh guys, magunahuna kag i-content nimo, din magunahuna kag unsa na pud imong buhaton. Mao to ming ana ko, akong bana gusto to siya makilaag kuan, guys. Oh, kaning palpalan niya kay kuan man, nagwasing man siya sa sakyanan diay, guys. Nagwasing sa sakyanan batong wala mi na dayon sa palpalan og laag kay atong niaging adlaw dito na mi nang laag sa waterfront o sa kuan oh. Dito mi nang laag sa Boulevard. Pagkaugma unta ato manglaag unta mi sa kuan, guys. Dagol, nag-vlog ko ba? Nanglaag unta mi sa palpalan na wala namin nadayon. Sunod Sabado na lang mi manglaag, guys. Ay, Diyos ko Lord na. Dagol, gawas dito ba? Agoy, madukol taman jud karon na nag-vlog ko ha. Saba kay ni akong dagol ba, dugay kay ulo. Baglungon. Balong nag-vlog si mami, magsaba-saba. Paghilom margod. Anke, guys. Mangwas-was na ta, guys, sa ato ang nara, guys, oh, kung gipang hugasan. Na guys, kay ug magpaabot ang pila ka oras ayhan ni hugasan, guys, magkagubot ang ato ang kuan. Banggira mo nang hugasan na lang, balag magmulmul atong kamot. Kay wala si Banana nagtrabaho kay ato si Banana, guys, siya ra may manghugas niya. Sayo man siya mo trabaho kay Lunes man kay mag-flag ceremony, guys. Mao sayo in taon to ning lakaw.
Basta Lunes, guys, sayo na siya mulakaw mga 6 kapin. Pero dili Lunes, maadto na siya mga alas 7 na kapin. Ana. Palitanan pa to na akong SIM card, guys, kay ang SIM card ato na kanang wala na signal, na block. Ano ka to? Nakalit raman. Na-block ang iyang SIM card, guys, so ay signal. Murag gigutom na akong tiyan, mukaon na ko ron kay human ko ano. Kay nangita nag rice akong tiyan. Si Banana gipadalan to nako serpentina siya, guys, kay kuan para na siya imnon. Dala na ko siya herbal. Daghanon ta nako dala niya, niingon man siya nga baka daw makauli sila ugma, dili lang daw nako daghanon. Kay ugma makauli sila, makainom man to siya herbal sa dire. Munang dili ra kay ko maguol. Kay makainom ra siya herbal. <coughs> Hugas ta sa plato sa atong mga dugi. Kay kani ilang plato, guys. Hinahugasan gyud nako ni, guys. Kay para limpyo ang ilang plato. Hugas na ilang plato, guys. Kay kani ang ako ang dudong gamay, guys. Arte kay na, guys, pati na akong boots kana akong husky. Arte kay na, guys, muhuto na niyang plato, guys, kung humot bag sabon. Pag dili na humot og sabon, guys, mukaon man tuod na pero di ihutdon ang plato kay ang iyang kanon, guys, ang ibabaw di niya kanon tong na nasa plato nga na kuan sa plato. Ang katong rice ba, guys, nga na igo sa plato dili niya kanon, ang ibabaw ra nga kanang walay rice nga naigo o ana kaarte akong husky. Munang hinugasan gyud ni ilang mga plato kay kana man gud ilahang daddy, guys, kana akong bana ug mo'y magpakaon sa ilaha, guys. Pag human na niya pakaon, dili na niya sabnan, iharanang ko ano niya si Boots makahibalo man niya, ako pod makahibalo kung dili sabnan, guys. Kay ang plato dili silaw. Oh. Limpyo kay na ilang plato, guys. Oh, hinugasan na. Sinabnan. Nya. Kani usay akong bana manghugas og plato sa mga dugi nako. Dali-dalion niya, guys, kay nagdali sa TV. Ayaw gud kay TV gud. Una. May mga mauna, guys, nga kuan. Kay nagdali sa TV. Una magdali-dali siya hugas. Ay, man ako panghugas, guys. Trapuhan nato ang banggera para limpyo oh, man naghugas. Ay, Diyos ko Lord, natabunan. Ana. Guys.
Oh. Limpyo na ato ang banggera, lami ng pamati. Atong lamisa, limpyo na. O di ba gasinaw-sinaw? Ang sudan sa kong iro. Green man gud na ako ipasudan nila, guys. Amo ah, pula kay halang ang pula. Dili pud mahurot ang rice, guys. Kung pula nga sardinas among ipakuan sa ilahay pasudan. May man tong green kay dili halang. Ako ang trapuhan ang gas range na po. Ang gas range, guys, everyday na ko ni ginatrapuhan. Kay taga-adlaw man nato ni gigamit. So everyday na po nato siya trapuhan. Na. <coughs> Para limpyo. Inito na po nako ni ang akong ginamos kay lami akong ginamos, guys, lami. Inito na ko ni. Kahumot oy, makagana sa kaon. Ay hala, basa ang dahil dito. Wait lang, guys. Basa diri, guys, basa. Unya guys, kay taas na ang ato ang vlog sa diri ra tataman, guys. Salamat sa inyong suporta, pag-follow, like and share sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok, ag Reels. So thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So thank you sa inyong suporta ug amping tang tanan, guys. I love you all. God bless.